Shoutout na pala kay Mama tsaka sa pag-aalaga niya sa akin po. Thank you, ma.
Ayan dyan. Hello, ano pangalan mo?
Ayesa.
Ilang taong ka na?
Nine.
Ah, papasok ka pa lang?
Hindi, kakapasok ko lang.
Ah, pauwi ka na? Anong grade mo na?
Four.
Grade four. Mag-aral ka mabuti. Bumunot ka dito, pwedeng lapis, pwedeng ballpen. Wow, fifty pesos yung nakuha niya. Halika muna. Ano masasabi mo?
Thank you.
Yung, magkano pala baon mo kanina?
Ano, thirty.
thirty. So, baon mo na yung bukas yung fifty, ha? Ano masasabi mo? Batiin mo si mama mo.
Thank you po.
Hmm?
Thank you.
Thank you. Mag-aaral ka mabuti, ha?
Opo.
Bye. Yan na, may paparating. Ano pangalan mo?
Patrick po.
Papasok ka pa lang? Papasok ka pa lang?
Hindi po, uwi na po.
Ilang taon ka na?
thirteen po.
Magkano baon mo kanina?
Lima lang po.
Limang piso ang baon niya, mga idol. Ganyan din ako nung nag-aaral ako dati. So, bumunot ka dito. Lapis yung binunot niya. Anong grade mo na pala?
seven po.
Mag-aaral ka mabuti, ha? Wala kang siya shout out?
Shoutout na pala kay Mama tsaka sa pag-aalaga niya sa akin po. Thank you, ma.
Tapos ito, may bib- baon mo na lang yan bukas, ha? Hmm. Wala na akong stress. Ubos na. Wala ka na sasabihin?
Wala na po.
Oh, kaway ka na lang. Okay po. Mag-aral mabuti, ha? Papasok pa lang kayo?
Uwi na po.
Anong pangalan mo?
Yumi po.
Ilang taong ka na?
twelve.
Grade twelve. Magkano baon mo kanina?
thirty.
Ang laki ng baon niya, ah. <laughs> Ikaw?
Ano po?
Anong pangalan?
<laughs> Kisha po.
Ano kayo dito? Ilang taong ka na?
twelve po.
Grade mo?
seven po.
Mag, ah, mag-aral kayo mabuti, ha? So, papabunutin ko kayo dito kahit ano dyan.
Lapis kailangan ko.
Sige. So, twenty yung lapis niya. twenty yung nakuha. Ikaw? Ah, twenty rin. So, baon nyo na lang yan bukas. So, wait lang, may bibigay pa. Kaso ito na lang yung natira. Dalawa na lang.
Okay.
O, ano masasabi nyo?
Thank you po.
Ikaw?
Thank you.
Wala kang isa-shout out?
Wala po.
<laughs> Sige na, umuwi na kayo, ha? Ito, may nakita tayong isa. Anong pangalan mo?
Liel.
Ilang taon na?
Ano, ten.
Magkano baon mo?
Ano, wala. Ano lang, biscuit.
Biscuit. So, ano ginagamit mo? Lapis, ballpen?
Ballpen.
O, sige, bunot ka ng isang ballpen.
Uy.
Hala, singkwe- magkano na bunot mo?
fifty.
O, tapos bibigyan kita ng seste. Mm. Ano masasabi mo?
Thank you po.